Narito ang mga nagagandahang celebrity brides sa araw ng kanilang beach wedding. The Philippine Showbiz List presents Top fifteen Most Beautiful Beach Wedding Brides sa Showbiz. fifteen. Priscilla Meirelles. Isang dreamy beach wedding ang naganap para kina Priscilla Meirelles at John Estrada sa baybayin ng Thunderbird Poro Point Resort sa San Fernando, La Union noong February twenty-six, twenty eleven. Stunning bride si Priscilla sa suot na strapless off-white wedding gown na dinisenyo ni Randy Ortiz. Marami itong crystals at texture, ngunit ang silhouette ay napakasimple, isang bagay na nagpapaganda sa kanyang hugis. fourteen. Rica Peralejo. Noong January twenty-nine, twenty ten, buong pusong sinalubong ni Rica Peralejo ang kanyang married life sa piling ng church pastor na si Joe Bonifacio. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay ginanap sa pamamagitan ng isang simpleng beach wedding sa Nasugbu, Batangas. Si Rica nagdamit ng isang elegante at puting gown na gawa ni Rajo Laurel. Ang convertible wedding dress ay nagtatampok ng isang natatanging cobweb overlay na gawa sa shredded silk jersey para sa Christian ceremony upang itago ang isang intricately embellished strapless gown sa ilalim. Alinsunod sa kanyang beach theme, pinananatili ni Rica ang bagay na simple at hindi komplikado, na mayroon lamang isang beaded belt na nagbibigay diin sa kanyang maliit na bewang bilang pangunahing dekorasyon. Para sa reception, tinanggal ni Rica ang overlay upang ipakita ang mga eksklusibong detalye. thirteen. Ritz Azul. Naisakatuparan naman ni Ritz sa kanyang dream beach wedding sa muli nilang pagpapakasal ng mister na si Alan Guy sa Club Paradise sa Palawan. Si Ritz ay tila isang diyosa sa kanyang malambot at dumadaloy na tulle bridal dress na likha ni Mac Tumang para sa kanya. twelve. Bianca Gonzalez. Matapos ang mahigit tatlong taong relasyon bilang magkasintahan, nagpakasal sina Bianca at athlete-artist husband na si J C Intal noong December four, twenty fourteen. Para sa kanyang simple yet absolutely elegant wedding sa Lagen Island Resort, El Nido, Palawan, isang ready-to-wear na wedding gown ang kanyang pinili. Katunayan, lalong lumutang ang morena beauty ni Bianca sa suot na Ubeda gown mula sa Spanish bridal boutique shop na Rosa Clara. Hindi masyadong sexy ngunit hindi rin masyadong nakatakip. Ito ay perpekto kung gusto mong manatiling modest ngunit gusto ring ipakita ang bahagi ng balat. Mayroon itong mga manipis na manggas at V-neck cut na pinapalamutian ng mga beads na tamang-tama lang at hindi masyadong napapansin. Makikita sa pagkakadrape at pagkakasakto ng damit na tiyak na komportable itong isuot at gamitin sa paglalakad. eleven. Glaiza de Castro. Ginanap ang napakagandang seremonya ng kasal ni Glaiza sa Sundowners Beach Villa sa Botolan, Zambales noong January twenty-three, twenty twenty-three. Pinatotohanan ni Glaiza ang pagnanais niyang maipakita sa pamilya ng husband niyang si David ang kultura ng Pinoy dahil sa suot niyang modern Filipiniana-inspired wedding gown na ginawa ng sikat na fashion designer na si Joe Rubio. Parehong may flower embroidery and bustier top at butterfly sleeves ni Glaiza, habang ang tulle fabric na tumatakip sa bandang ibaba ng kanyang katawan ay nagbibigay ng ilusyon ng isang two-piece gown na may thigh-high slit. Kinompleto niya ang kanyang look sa pares na custom-made Jefferson C. High-heeled sandals at bouquet ng assorted blush and white na mga bulaklak. ten. Iya Villania. Sinamantala ni Iya at Joe Arellano ang napakagandang sunset sa Nasugbu sa kanilang cliffside wedding sa tuktok ng Meditation Point sa Kawayan Cove noong January twenty fourteen. Tila walang kupas sa kagandahan ni Iya sa kanyang Pepsi Herrera wedding gown na nagpapakita kung gaano kaganda ang kanyang katawan sa kanyang perfectly toned arms and shoulders. Gayon din ang kanyang likod na labas sa mababang pagputol mula sa likuran ng damit at ang kanyang kaliwang binti na sumisilip sa thigh-high slit. nine. Bangs Garcia. Tatlong beses ikinasal si Bangs sa Filipino-British boyfriend-husband na si Lloyd Birchmon. Isa nga rito ay ang intimate sunset beach wedding sa dalampasigan ng Boracay noong January twenty-four, twenty seventeen. Picture of elegance si Bangs sa kanyang serpentine cut lace gown mula kay Kana Bisino Simbulan na pinaresa ng blushing bride makeup. Samantala ang kanyang buhok ay inayos na may mga malambot na beach waves. At para sa kanyang footwear na kumompleto sa kanyang bridal look, isinuot ni Bangs ang isang pinagawa na pares mula kay Sheila De Jesus. eight. Iza Calzado. Noong December nineteen, twenty twenty-one, nagpalitan ng vows sina Iza at mister na si Ben Wendel sa pamamagitan ng isang romantic sunset wedding ceremony sa Club Paradise sa Coron, Palawan. Katulad ng inaasahan, Diyosa ang datingan ng bride na si Iza, kung saan tinawag ng kanyang mga tagahanga ang kanyang suot na immaculate wedding gown. Ang look ni Iza ay nagpapatunay na maaari pumili ng isang covered up but sultry frock sa araw ng kasal. Ang lace mermaid cut gown na likha ni Rajo Laurel ay may manggas, ngunit ang mababang leeg at mataas na hiwa ay tiyak na nagpapakita ng balat. Ito ay mahusay na bumagay sa tan ni Iza. Ang mermaid cut din ay isang kailangan kung nais ipakita ang iyong mga kurba. Kumumpleto sa kanyang bridal look ang starfish at coral hairpiece. Samantalang pinili naman ni Iza ang isang strappy pair ng Stuart Weitzman heels para sa kanyang paglakad sa aisle at dala ang isang sariwang floral bouquet. seven. Jessy Mendiola. Noong February fifteen, twenty twenty-four ay naganap ang beach wedding nina Jessy at Luis Manzano sa kahangahangang tanawin ng Club Paradise Island Resort na nagtatampok ng kalinawan ng seremonya sa beach at solemnity ng church service. Para sa beachfront vows, si Jessy ay nagpakita ng timeless elegance sa isang espesyal na lace bridal gown na gawa ng Filipino designer na si Patricia Santos. Ang gown ay maingat na gawa sa detalyadong lace na may manipis na spaghetti straps na maganda ang pagkakagawa sa leeg at form-fitting na silhouette na nagbigay diin sa kanyang mga kurba. six. Maxine Medina. Dahil parehong mahilig sa karagatan, isang engranding beach wedding ceremony ang ginanap para kina Maxine Medina at na kanyang husband na si Timmy Llana sa Club Paradise sa Palawan noong October ten, twenty twenty-three. Para sa kanyang beach wedding, ang pinili ni Maxine ay isang flowy gown na disenyo ni Rhett Ayala. May sweetheart neckline at midriff keyhole ang gown na nagpakita ng tamang dami ng balat. Pinaigting ang kasuotan ni Maxine ay isang kwintas na diamante Pati na rin ng isang pares na diamond earrings mula sa Jace Diamond. Kumumpleto sa kanyang bridal attire ang mga custom-made bridal sandals na gawa ng designer na si Jefferson C. Upang mas lumutang pa ang morena skin ni Maxine, sa pag-aayos sa kanyang makeup, nagbigay ng isang walang kapintasan ang warm bronzy makeup look with sultry eyes. Samantala sa buhok naman, elegante at maayos itong naayos sa isang sleek na low bun na nagpapaalala sa kanyang hairstyle noong Miss Universe twenty sixteen. five. Coleen Garcia. Sina Coleen Garcia at Billy Crawford ay ikinasal noong April twenty, twenty eighteen sa Costa del Sol Village, Balesin Island Club sa Polillo, Quezon. Effortlessly chic si Coleen sa clean low bun habang naglalakad sa aisle, suot ang custom-made Galia Lahav ivory gown with a V-cut neckline. Ang kanyang gown ay binigyan ng mas maraming dimensyon sa pamamagitan ng intricate beadwork. Sinuot din niya ang isang pares ng puting Christian Louboutin pumps. four. Pia Wurtzbach. Noong March twenty-four, twenty twenty-three, ikinasal si Pia sa British entrepreneur na si Jeremy Jauncey. Ang kanilang intimate beach wedding ay nangyari sa isang luxurious resort sa North Island sa Seychelles na dinaluhan lamang ng tatlong bisita. Simple, ngunit elegante ang datingan ni Pia sa suot na strapless mermaid design white wedding dress with sweetheart neckline and thigh-high slit. Ang light and airy design ng naturang gown ay bumagay sa relaxed vibe ng kasal. All white naman ang ginamit nila mga bulaklak. Para sa kanyang beauty look, pinili ni Pia ang natural and effortless bridal aesthetic with soft beach waves and a sun-kissed makeup. Kumpleto rito ang suot niyang drop earrings consisting of one round-shaped diamond and five marquee-shaped diamonds. Hindi naman nag-abala pa magsuot na kung ano man sa paa si Pia at minabuting maglakad na nakapaa sa buhanginan. three. Angelica Panganiban. Picture of elegance and stunning bride naman si Angelica sa second wedding nila ng businessman husband na si Greg Homan noong April twenty, twenty twenty-four. Ang all-white affair ay ginanap sa Boutique Beach Resort Inara sa Siargao. Katulad ng inaasahan, ang angelic presence ng bride ay lalong lumutang sa pinili niyang kasuotan, hindi lang isa kundi dalawang stunning Rosa Clara gowns. Sa pre-wedding welcome dinner ay nagpakita si Angelica ng elegance of a Greek goddess sa kanyang flowy calera gown. At sa mismong araw ng kasal, pinili ni Angelica ang mayol dress mula sa Rosa Clara's twenty twenty-four Couture Collection. Ang gown ay may manipis na belo na bumabagsak sa kanyang ulo, may mga fringe at bordadong two beads sa kanyang mga balikat, isang lace bodice at isang malambot na sheer chiffon skirt. Ito ay isang fluid at simpleng dalawang piraso na sheet style na wedding dress na ginawa sa lace, beadwork at silk muslin na may strapless design na may detachable cuff neckline. Upang kumpletuhin ang bright-looking beach bride, suot ni Angelica ang strappy embellished thong flats sa halip na traditional heels. At para naman sa kanyang makeup, pinili ang glowing, muted look with flushed cheeks and nude peach lips na pinaresa ng isang malinis at romantic hair bun.
two. Heart Evangelista. Noong February fifteen, twenty fifteen sa Balesin Island Club sa Quezon Province, naganap ang magarbong beach wedding ni Heart sa mister niyang si Senator Chiz Escudero. Maliban sa ganda ng lugar, pinag-usapan din ang wedding gown ni Heart. Blooming at talaga namang nagningning siya sa suot na Grace Kelly-inspired gown na dinisenyo ng Dubai-based Filipino designer na si Ezra Santos. Ito ay may kasamang detachable five-meter train and seventy thousand Swarovski crystals at iba pang decorative elements. Ang naturang gown ay inabot ng mahigit anim na buwan bago na kompleto. one. Kristine Hermosa. Kahit anong isuot na damit, likas ang taglay na kagandahan ni Kristine. Kaya naman, hindi talaga nakakagulat pa na mas gumanda pa siya sa kanyang wedding day. Sa twenty-seventh birthday ni Oyo Boy Sotto noong January twelve, twenty eleven, sinakop nila ni Kristine ang mga baybayin ng Talisay, Batangas ng kanilang pagmamahalan at dedikasyon sa isa't isa. Si Kristine ay nagdamit ng dalawang gown sa araw ng kasal. Una ay sa kahangahangang bouffant na gown na gawa ni Edwin Tan, ngunit ang mas nakapukaw ng pansin sa kanyang kasuotan ay ang kanyang sapatos. Sa halip na traditional bridal shoes, pinili niya magsuot ng classic white Converse Chuck Taylors na may palamuting lace habang naglalakad sa altar kung saan tumerno nga ito sa suot ng groom.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!